Ginawa ni Kathryn, sa kaarawan ni Daniel inulan ng reaksyon. Usap-usapan ngayon sa social media ang ganap sa kaarawan ng kapamilya aktor na si Daniel Padilla. Inabangan ng maraming madla ang kaarawan ngayon taon ng binata, dahil ito ang unang beses na magdidiwang siya ng kanyang birthday, mula nang maghiwalay sila ng kanyang dating kasintahan at on-screen partner na si Kathryn Bernardo. Isang buwan lamang ang pagitan ng mga kaarawan ng dating magkarelasyon, ating matatanda ang naging usap-usapan ang 28th birthday celebration ni Kathryn noong nakaraang March 26, kahit na naghiwalay na sila, hindi pa rin nakalimutan ng binata na batiin si Kathryn. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na magkasintahan ng 11 years sina Kathryn at Daniel, at 11 years din nga nilang ipinagdiriwang ang kanilang birthday ng magkasama. Nitong April 26, sinelebrate ni Daniel Padilla ang kanyang 29th birthday, tatlong beses na ipinagdiwang ng binata ang kanyang kaarawan. Una, sa kanyang pagpunta sa isang shelter para sa mga batang may cancer. Bukod sa mga pagkain, namigay din ang binata ng mga toys at nakipagbonding sa mga bata. Bilang pasasalamat, binigyan siya ng mga origami flowers at birthday cards ng mga bata. Sunod na bumisita si Daniel sa isang animal shelter sa Pampanga sa mismong araw ng kanyang birthday. At panghuli, nagkaroon ng bonggang intimate birthday party si Daniel, kasama ang kanyang pamilya at malalapit na mga kaibigan sa Tanauan, Batangas nitong linggo April 28. Samantala, bumuhos ang pagbati o birthday greetings para kay Daniel Padilla. Ngunit hindi nakaligtas sa mga mata ng mga madla ang ginawa ni Kathryn, habang si Daniel ay bumati kay Kathryn sa kanyang kaarawan kahit hiwalay na sila. Tila deadma at wala namang pakialam si Kathryn sa kaarawan ni Daniel, walang anumang pagbati o paramdam mula kay Kathryn sa kaarawan ni Daniel. Dahil dito, muling na-realize ng maraming madla na hindi naging maganda ang paghihiwalay ng dating magkasintahan, dahil kahit isang simpleng birthday greetings ay walang natanggap ang binata mula kay Kathryn. Matatanda ang isa sa mga itinuturong dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang umano'y pagtataksil ni Daniel kay Kathryn. Samantala, wala pa namang pahayag hinggil dito si Daniel Padilla.